Pressure course sa mga pamaagi sa pagpahigayon sa mga checkpoints sa kadalanan. Sublighatag nga ito sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. A report ni Nico Sereno. Adlaw-adlaw nga nagpahigayon ng o checkpoint sa Mandawi ang mga sakop sa kapulisan. Ang Matag Police Station muhimo ni ini sa random nga mga oras sa lain-lain nga lugar ubos sa ilang jurisdiksyon. Ug aron mas mahingusgan ang pagpahigayon ni ini milusad ang mandawes City Police og refresher training alang sa kapulisan nga destino sa lain-lain nga mga police precincts kabahin sa police operational procedures. Gipahibaw kanila ang mga angayang buhaton o pamaagi samtang anaa sa checkpoint. Mitambong ang mga station commanders o ilang mga deputy sa mga police stations. Kay ang mga team leader always in the conduct of checkpoint operation. So, mauna nga di pa himanuan, di refresh sa ilaha ang mga basic uh, guidelines. Sila nasab ang gilauman nga mupaambit sa impormasyon sa ilang mga sakop. Samtang sa pagpahigayon o checkpoint, matod sa kapulisan, visual search ang ipatuman. Apan may exemption ni Ini, sama kung may kadudahan o krimen nga nahitabo. Depende na siya, ma'am, if na ay mga suspicious na na mga suspicious or na na mga information from the different office or information na nag-gather sa pagkapulisan na ang uh, a certain vehicle or motorcycle is subject for, for search. Nico Sereno Balitang Bisdak.